Good morning, people! Naunsa naman yung panahon, o eh. Pero tika-tugnaw, guys. Magulan. Nagdaligsik. Nagdaligsik. Pusog ang hangin. Angit na winter. Walang naglaro. Fall na dyan guys. Ang ganda mag shopping today kasi madaming sale. dami ng mga basura na dahon. Tayo doon. Shopping, shopping center. Yan, yung pula na bubong. Ayan yung shopping center namin dito. Oh. Malapit lang talaga siya sa bahay. School. Church. Tatay sa loob. Anawan ninyo, guys. Di hara akong balay, oh. this nadri ang grocery. Oh. Grocery store. Oh, doon rin guys, no. dan humana ako grocery, oh. Ani, ra. Pero, pag mag-grocery ako ng maramihan, doon ako pumunta sa Malaki. Tapos, nagta ako. Yan lang. So, thank you so much, guys, for watching. Bye ko ng ulan yahak it's raining ah <laughs> oh, si Miko Miko you are wet na you eating grass it's raining you will be wet you will be dirty come on let's go <laughs> yes good girl Miko huh ang dali na kayo. Mula kao na pagkubalik. I'm going to buy the iron. Dali na. I come back later. Come on. Sosya, go inside. No, no. Uh, ano na siya? Go na inside. Go, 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 go. Ay! Go inside. Go. I ka I, I You back later. You back later. Good girl, Sosya. Dali na. Good girl. Ay! Go na. Mm-hmm. <laughs>